Alam mo yung feeling na parang di mo pa nakaka-recover sa isang issue tapos biglang may chismis tungkol sa'yo? Grabe, parang sakit sa puso. Minsan pa galing sa mga taong akala mo kakampi mo. Nakakagalit, nakakainis, di ba? Gusto mo na lang sumigaw ng "What the hell?" O makipag-away? Pero teka, kailangan ba talaga natin mag-react agad? Ako rin, naranasan ko yan. Yung tipong di mo kasalanan, pero ang sakit ng sinasabi nila. Hindi mo naman kontrolado ang ibang tao, pero ramdam mo ang epekto. Dito pumasok yung stoicism. Hindi mo kontrolado ang ibang tao, pero kontrolado mo ang reaksyon mo. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano mo mapanatili ang peace of mind kahit may chismis sa paligid mo. Paano mo i-reset ang sarili mo para hindi maging biktima ng chismis, kundi maging inspirasyon sa lakas, katahimikan at respeto sa sarili. Una sa lahat, tandaan mo, hindi ikaw yung story na ginagawa nila. Hindi ikaw yung maling interpretation nila. Hindi mo kailangang mag-explain sa bawat maling haka-haka. Sa Stoic philosophy, ang opinyon ng iba ay hindi dapat maging problema mo. Ang importante ay ang dignidad mo. Yung mga chismosa at chismoso, hanap sila ng gulo. Gusto nila drama, intriga, pero wag mo hayaan na sila ang magkontrol sa buhay mo. Unahin mo ang sarili mo. Huwag mong ibigay ang power mo sa kanila. Minsan, instinct natin magpaliwanag. Pero think about it. Sulit ba talaga? Kaya mo bang habulin lahat ng chismis? Huwag sayangin ang energy sa pag-defend. Focus on improving yourself. Invest your time on things that will make you stronger, not on chasing false stories. Mahalaga ring maunawaan natin na ang mga chismis madalas hindi tungkol sa'yo. Oo, ikaw ang pinag-uusapan. Pero ang ugat ng chismis ay laging galing sa kanila, hindi sa'yo. Insecurity nila, inggit nila, kakulangan nila. Hindi ikaw ang problema nila. Ikaw ang salamin ng mga bagay na hindi nila kayang harapin sa sarili nila. At kapag naintindihan mo yan, mas madali mong matatanggap na hindi mo kailangang sumabay sa gulo. Hindi mo kailangang baguhin ang pananaw ng bawat isa. Ang kailangan mo lang ay panindigan ang totoo sa sarili mo, kahit pa hindi nila ito maintindihan. Isang Stoic na prinsipyo ang nagtuturo sa atin na dapat nating sukatin ang sarili natin.
Hindi batay sa palakpak o puna ng iba, kundi batay sa kung gaano tayo naging totoo sa sarili natin. Hindi base sa kwento nila, kundi sa tunay na karakter natin kapag walang nakatingin. Kaya kapag may mga chismis na bumagsak sa'yo, itanong mo sa sarili mo, totoo ba to? Kung hindi, bakit ko kailangang sirain ang sarili ko sa isang bagay na hindi totoo? At kahit pa may bahagyang katotohanan sa kwento, alalahanin, ang bawat tao ay may karapatan sa paglago. Hindi ka perpekto, pero hindi rin ikaw ang label na inilalagay nila sa'yo. Ang pinakapraktikal na gawin kapag ikaw ay nakaharap sa chismis. Kalma, hinga ng malalim. Huwag mag-post ng padalos-dalos sa social media. Huwag magpadala sa emosyon. Ang katahimikan mo, yan ang pinakamatinding sagot. Hindi dahil duwag ka, kundi dahil marunong kang pumili ng laban. Dahil sa Stoicism, hindi ka basta-basta tinatangay ng emosyon. Ikaw ang may hawak ng sarili mong direksyon. At sa totoo lang, kapag pinili mong manahimik at magpatuloy sa buhay mo ng marangal, unti-unti rin silang mapapagod. Ang mga chismis, parang apoy yan na nawawalan ng hangin kapag hindi mo pinatulan. Sa una, maingay sila. Mataas ang apoy. Pero habang ikaw ay kalmado, tahimik, at abala sa sarili mong pagyabong, sila mismo ang unti-unting mapapagod sa kakaimbento ng kwento. At darating ang oras na sila mismo ang mapapahiya sa sarili nila. Kaya ngayon, isipin mo, pipiliin mo bang hayaang sirain ng mga chismis ang kapayapaan mo? O pipiliin mong maging mas mataas kaysa sa ingay nila? Alam mo, hindi mo kailangang maging bato para hindi masaktan sa mga chismis. Tao ka rin, nasasaktan, nagagalit, nalulungkot. At okay lang yon. Hindi ibig sabihin ng stoic mindset na manhid ka na. Ang tunay na stoic, nararamdaman pa rin ang sakit, pero hindi siya alipin ng sakit na iyon. Inaamin niya ito sa sarili niya, pinaparamdam niya ito ng buo, pero hindi niya hinahayaan na wasakin siya nito. Kaya sa tuwing may maririnig kang masakit tungkol sa'yo, bago ka mag-react, huminto ka muna sandali. Isipin mo, ito bang nararamdaman ko ay dahil sa totoo o dahil lang sa gusto kong kontrolin ang opinyon ng iba? Dahil madalas, ang tunay na sugat natin ay hindi galing sa sinabi nila, kundi sa pagnanais nating baguhin ang iniisip nila sa atin. Sa Stoicism, tinuturuan tayo na bitawan ang mga bagay na hindi natin hawak at isa na roon ang iniisip ng ibang tao. Pangalawa, itanim mo sa puso mo na hindi mo kailangang maging perfect para magkaroon ng kapayapaan.
Maraming tao ang nagkakandaugaga sa pagpapakita ng isang malinis na imahe, umaasa na kapag ginawa nila ang lahat ng tama, mamahalin at igagalang sila ng lahat. Pero, totoo, kahit anong bait mo, kahit anong kabutihan mo, laging may makakahanap ng mali sa'yo. Hindi dahil mali ka, kundi dahil may mga tao talagang hinahanap ang kasiraan ng iba para matakpan ang sarili nilang kakulangan. Kapag naiintindihan mo na kahit maging pinakamabuting tao ka pa, hindi mo pa rin makokontrol ang pananaw ng lahat, doon mo mararamdaman ang tunay na laya. Hindi mo kailangang habulin ang validation ng kahit sino. Hindi mo kailangang sumunod sa pamantayan ng mga taong hindi naman kayang kilalanin ang buong kwento mo. Yun kilala mo mang sarili mo. Alam mo kung ano ang intensyon mo. Alam mo kung sino ka. Kahit pa ikwento ka pa nila sa kung ano-anong bersyon na hindi ikaw, minsan ang pinaka-epektibong sagot sa chismis ay hindi salita kundi aksyon. Hayaan mong ang pag-usad mo, ang paglago mo, ang katahimikan mo ang siyang magpatunay. Hindi mo kailangang ipakita sa kanila na mali sila. Ipakita mo sa sarili mo na mas mahalaga ang kapayapaan mo kaysa sa gulo nila. Gawin mong gasolina ang bawat paninira. Hindi para gumanti, kundi para lalong ayusin ang sarili mo tahimik at buo. Isipin mo ito, ang totoong lakas hindi laging maingay. Hindi ito yung marunong sumigaw ng "ako ang tama" sa gitna ng laban. Ang tunay na lakas, marunong umupo sa gitna ng bagyo at sabihing, "Hindi ako matitinag." At yan ang ginagawa mo kapag pinipili mong huwag magpadala sa chismis. Hindi ito pagiging mahina. Ito ang tunay na mastery sa sarili. Ngayon, pag-usapan naman natin ang isang bagay na madalas nakakalimutan ng marami, ang forgiveness. Pero hindi para sa kanila, kundi para sa sarili mo. Oo, mahirap magpatawad lalo na kung binasag nila ang tiwala mo, pinahiya ka, o sinaktan ang pangalan mo. Pero isipin mo ito, bawat galit na hindi mo binitawan, parang lason na iniinom mo araw-araw habang inaasahan mong sila ang malason. Ang totoo, hindi sila ang nahihirapan. Ikaw. Ikaw ang nagdadala ng bigat. Ikaw ang inuubos ng emosyon. Kaya ang Stoic mindset, hindi lang nagpapalakas ng panlabas na anyo. Nagpapagaling din ito ng panloob na sugat. Kapag pinili mong patawarin ang mga nanakit sa'yo, hindi ibig sabihin na kinukonsinti mo ang ginawa nila. Ibig sabihin lang, pinipili mong huwag nang dalhin pa ang bigat ng galit sa puso mo. Pinapalaya mo ang sarili mo.
Sinasabi mo sa mundo, hindi ko kontrolado ang ginagawa ninyo, pero kontrolado ko kung paano ko dadalhin ang sarili ko. At habang ginagawa mo yon, habang pinipili mong patahimikin ang bagyo sa loob mo, unti-unti mong mararamdaman na hindi ka na biktima. Hindi ka na hinahabol ng mga kwento. Hindi ka na binabalot ng takot o galit. Isa ka ng matatag na tao, tahimik pero makapangyarihan. Hindi dahil sinisigaw mo ang katotohanan, kundi dahil ikaw mismo ang patunay ng katotohanan. Kung aasa tayo sa validation ng mundo, hindi talaga tayo magiging malaya. Laging may chismis, laging may hindi makakaintindi, laging may huhusga. Pero kung ang lakas mo, ang dangal mo, ay hindi nakatali sa iniisip nila, ano man ang sabihin nila, hindi ka matitinag. Tuloy ka lang, tahimik pero buo. At dahil dito, isang mahalagang hakbang pa ang kailangan nating pag-usapan para talagang maging buo ang ating stoic mindset, ang pagbuo ng matatag na personal boundaries. Dahil hindi lahat ng pananahimik ay kahinaan. Minsan, ang pinakamatibay na anyo ng pagmamahal sa sarili ay ang marunong kang magsabi ng hanggang dito ka lang. Hindi ka welcome sa kapayapaan ko. Hindi naman talaga masama ang mag-set ng boundary, di ba? Hindi ito selfishness. Hindi ito pagiging feelingera. Ito ay isang paraan ng pagrespeto, hindi lang sa sarili, kundi pati na rin sa iba. Kapag pinili mong iwasan ang mga chismis, hindi ibig sabihin na tinatanggap mo na lang ang pang-aapi. Ibig sabihin lang, pinipili mong alagaan ang peace of mind mo nang hindi kailangang makipag-away sa kanila. May mga pagkakataon talaga na kailangan mong mag-withdraw. Hindi dahil galit ka, kundi dahil mahal mo ang sarili mo sapat para pumili ng mga bagay at tao na nagpapalakas sa'yo. Kung may mga taong paligid mo na paulit-ulit kang nasasaktan, binabastos, o kinakaladkad ang pangalan mo, hindi mo kailangang manatili para lang patunayan na mabuting tao ka. Hindi lahat ng laban ay dapat mong salihan. Minsan, ang pinakamagandang galaw ay ang tahimik na pag-alis. Hindi mo kailangang magpaliwanag sa lahat. Hindi mo kailangang magkwento kung bakit mo pinili ang katahimikan. Ang stoic mindset ay nagtuturo na hindi lahat ng ingay ay dapat mong pakinggan. Ang tunay na lakas ay nasa kakayahan mong pumili kung saan mo ilalagay ang iyong enerhiya. Minsan, habang tahimik ka, mas lalo mong mararamdaman ang ingay sa paligid mo. Parang mas lalo kang pinipintasan, mas lalo kang pinag-uusapan. Natural lang yan.
Kasi ang katahimikan mo ay nagiging salamin sa kanila. Ipinapakita nito ang ingay sa puso nila, ang inggit, ang insecurity, ang galit na hindi nila maipaliwanag. At hindi mo kailangang magdala ng mga damdaming hindi naman sayo. Sa pag-iingat mo sa sarili mong katahimikan, unti-unti kang magkakaroon ng bagong klaseng lakas. Ang lakas ng hindi mo na kailangang ipagtanggol ang sarili mo sa lahat ng oras. Dahil alam mo kung sino ka, hindi base sa chismis. Hindi base sa haka-haka ng iba, kundi base sa kung paano ka nabuo ng bawat hirap na pinagdaanan mo. At kung paano mo pinili araw-araw na maging mabuti pa rin kahit hindi mabait ang mundo sa'yo. Dito mo makikita ang tunay na ganda ng Stoic mindset. Hindi ito nagtuturo sa iyo na maging bato, kundi maging isang ilog, patuloy na dumadaloy, hindi nawawala, palaging naglalakbay patungo sa mas malalim na kalayaan. Hindi ito pumapatay ng iyong damdamin, bagkus ito'y nagtuturo sa iyo kung paano hawakan ito ng may buong tapang, buong pag-unawa at buong pagmamahal sa sarili. Tandaan mo, hindi mo kailangang baguhin ang pananaw ng mundo para maging masaya. Hindi mo kailangang ituwid ang lahat ng maling kwento tungkol sa iyo. Ang mahalaga ay maging tapat ka sa iyong sarili araw-araw. Piliin mong maging mabuti kahit walang nakakakita. Piliin mong maging matatag kahit walang pumupuri. Piliin mong maging payapa kahit may mga nagsisikap manggulo. At sa bawat araw na pinipili mong itayo ang sarili mo sa gitna ng ingay, sa bawat sandaling pinipili mong umiti kahit nasasaktan, sa bawat oras na pinipili mong magpatawad kahit hindi sila humingi ng tawad, unti-unti mong binubuo ang isang buhay na hindi matitinag ng kahit anong chismis. Hindi ka biktima ng chismis. Hindi ikaw ang kwentong imbento ng iba. Hindi ikaw ang kanilang opinyon. Ikaw ang kilos mo. Ikaw ang disiplina mo. Ikaw ang pagmamahal mo sa sarili. Ikaw ang katahimikan mo sa gitna ng ingay. Ikaw ang lakas mo sa gitna ng unos. Kaya ngayon, kung ikaw ay nasaktan, pinahiya o pinag-usapan ng hindi makatarungan, nais kong ipaalala sa iyo, hindi ka biktima. Isa kang mandirigmang tahimik, matatag at puno ng dangal. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Hindi mo kailangang magpaliwanag para maunawaan. Sapagkat ang iyong katahimikan, ang iyong pag-angat, ang iyong kapayapaan, iyan ang pinakamalinaw na kwento ng lahat. Kung may isang bagay akong gustong iwan sa iyo ngayon, ito yon.
Sa mundong puno ng kaguluhan, piliin mong maging tahimik. Sa mundong puno ng intriga, piliin mong maging misteryoso. Sa mundong puno ng selos, piliin mong maging mapagmahal. Hindi dahil madaling gawin, hindi dahil mahina ka, kundi dahil matatag ka, higit pa sa inaakala mo. Kung narating mo ang puntong ito, ibig sabihin handa ka na. Handa ka nang mabuhay nang hindi nasasakal ng opinyon ng iba. Handa ka nang itayo ang iyong sariling mundo ng katahimikan, respeto at pag-ibig. Kaya't magpatuloy ka, magtiwala ka. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang liwanag mo sa mga taong pumipili ng kadiliman. At kung naramdaman mong nakatulong ito sa iyo, ibahagi mo rin sa amin sa mga comments. Nais naming marinig ang iyong kwento, ang iyong tagumpay, ang iyong tapang. At kung gustong mo ng iba't ibang usapan na nagbibigay lakas sa puso at isipan, huwag kalimutan na i-like ang video, mag-subscribe at sumali sa amin sa pagtataguyod ng isang komunidad na pumipili ng pag-unlad sa kabila ng mga pagsubok. Tandaan mo, hindi mo kontrolado ang kanilang iniisip, ngunit ikaw ang may kapangyarihan sa iyong pagtuloy. At sa pagtuloy mo, natututo ka, lumalakas ka, at unti-unti binubuo mo ang isang buhay na ikaw mismo ang nagmamay-ari. Malaya, tahimik at buo. Ito ang kwento ng isang hindi kailanman naging biktima, kundi naging bayani ng kanyang sariling buhay.